18 ng Agosto, 2024, si Vladimir Putin ay tinanggap ng may lahat ng karangalan sa Baku, kabisera ng Azerbaijan. Ang Pangulong Azerbaijani na si Ilham Aliyev mismo ang naglibot kay Putin sa lungsod, dinala siya sa proyektong residensyal na kilala bilang White City at pagkatapos ay magkasama nilang binisita ang Russian Orthodox Cathedral ng mga Santas Miroforas. Isa itong opisyal na pagbisita ng 2 araw na may layuning talakayin ang mga internasyonal at regional na issue kabilang ang alitan sa Ukraine. Ang mga larawang kuha noong sandaling iyon ay nagpapakita ng magiliw na ugnayan sa pagitan ng dalawang lider. Ngunit makalipas lamang ang 4 na buwan, tuluyang magbabago ang lahat. Noong ika-25 ng Disyembre ng parehong taon, may nangyaring kakilakilabot. Isang eroplano ng Azerbaijan Airlines ang bumagsak sa Kazakhstan na ikinasawi ng dos dosenang tao na sakay nito. Ang pagbagsak ng eroplano ay nagdulot ng maraming hinala, lalo na sa panig ng mga Azerbaijani. Ito'y dahil mukhang tinamaan ang eroplano habang lumilipad sa himpapawid ng Russia. Sa simula, ipinagtanggol ng Russia ang sarili nito sa pamamagitan ng pagsasabing bumangga ang eroplano sa mga ibon. Pero ang mga pisikal na ebidensya ay nagsasabi ng isang ganap na magkaibang kwento. Ang katawan ng eroplano ay butas-butas dahil sa mga kakaibang metal na bagay, isang pattern na hindi tugma sa banggaan ng mga ibon gaya ng sinasabi ng mga Ruso. Sa katunayan, ang mga pinsala ay katulad ng mga pinsalang dulot ng isang surface-to-air missile na ginagamit sa mga sistema ng depensang panghimpapawid. Lumipas ang panahon at lalong lumakas araw-araw ang hinala na ang eroplano ay pinabagsak ng isang Russian na missile. Doon na ilang buwan ang lumipas na kumpirma ang hinala. Malinaw na ipinakita ng mga leak na recording na ang eroplano ay pinabagsak ng isang Russian na air defense system.
Azimut 338, distansya 75, 1,000 taas 490, bilis 118.
At iyon ang naging mitsa para magsimula ng krisis sa pagitan ng dalawang bansa. Sa mga nakaraang linggo, sumabog ang tensyon at isang hindi pa nangyayaring krisis diplomatiko ang bumalot sa rehiyon. At kaya naman, maraming tao ang nagtanong, malapit na nga ba tayong makakita ng isang labanan sa pagitan ng dalawang bansa?
Pero para masagot ang tanong na yan, kailangan kong ipakita sa iyo kung ano talaga ang nangyayari sa pagitan ng Azerbaijan at Russia. At nagsimula ang lahat ilang taon na ang nakalipas, noong ang mga bagay ay talagang magkaiba. Isipin ninyo ang sitwasyon. Sa loob ng mga dekada, ang Azerbaijan ay nabubuhay sa parang bangungot. Nawalan sila ng mahalagang bahagi ng kanilang teritoryo, isang rehiyon na tinatawag na Nagorno-Karabakh na napunta sa Armenia, ang kanilang kalapit bansa. At alam mo ba kung sino ang nasa likod nito na tumutulong sa Armenia? Ang Russia. Si Putin ang nagbibigay ng mga armas, suporta sa politika, at sa madaling salita, siya ang nagsisiguro na manatili sa kontrol ng Armenia ang lugar na ito na sagana sa likas na yaman. Samantala, nagpapanggap ang Russia na tagapamagitan, pero gaya ng nakita natin sa paglipas ng panahon, panig talaga sila sa Armenia mula pa noong una. Pagkatapos, may isang pambihirang nangyari noong 2020. Nagpasya ang Azerbaijan na hindi na nito tatanggapin ang ganitong sitwasyon. At dito pumapasok ang isang bagong karakter sa ating kwento, ang Turkiya. Nag-alok ang Turkiya sa Azerbaijan ng isang bagay na hindi kailanman ibinigay ng Rusya, isang tunay na pagkakataon na mabawi ang kanilang teritoryo. At alam mo ba kung paano nila ginawa yon? Sa pamamagitan ng mga combat drone. At dito, hindi natin pinag-uusapan ang mga simpleng drone. Ito ay mga sopistikadong makina ng digmaan na may espesyal na focus sa modelong Bayraktar TB2 na naging tanyag kalaunan dahil sa pagtulong sa Ukraine laban sa Russia. At ang sumunod na nangyari ay napakawasak para kay Putin. Sa loob lamang ng 44 na araw ng digmaan, lubusang winasak ng mga Turkish drone na ito ang mga depensa ng Armenia. Pero ang pinakamasaklap sa lahat, ang mga depensang iyon ay gawa sa mga kagamitang Ruso na noon ay itinuturing ng marami bilang pinakamahusay sa mundo. Isa itong napakalaking teknikal at politikal na kahihiyan. Isipin niyo kung ano ang naramdaman ni Putin. Natalo ang kanyang kaalyado sa digmaan, napatunayang hindi epektibo at laos na ang kanyang mga kagamitang militar at wala siyang nagawa para makatulong. Ang Rusya, na palaging ipinagmamalaki bilang malaking kapangyarihan sa rehiyon, ay nabunyag bilang isang higanteng may paa ng putik. Lalong lumala ang sitwasyon nang pumirma ang Turkey at Azerbaijan ng kasunduang militar noong 2021. Hindi lang ito basta papel. Ito ay isang tunay na kasunduan na magtatanggol ang dalawang bansa sa isa't isa.
Para sa Azerbaijan, mas mapagkakatiwalaan nila ang Turkiya bilang tagapagtanggol kumpara sa Rusya. Para sa Turkiya, nangangahulugan itong papalawak ang kanilang impluwensya sa isang estratehikong rehiyon. At heto ang nakakaintrigang bahagi. Ang Turkiya at Azerbaijan ay hindi lang basta magkaalyado dahil sa kaginhawaan. Nagbabahagi sila ng kultura, wika at kasaysayan. At malaking bagay yon. Ngayon, nagkakamali ang mga nag-iisip na doon na natapos ang kahihiyan ni Putin. Noong 2023, nagpasya ang Azerbaijan na tapusin ang sinimulan nila ilang taon na ang nakalipas. Nagsagawa sila ng operasyong militar na tumagal ng 24 na oras isang araw lang. Nabawi nila ng buo ang Nagorno-Karabakh. At ano ang ginawa ng Rusya? Wala, talagang wala silang ginawa. May mga sundalo sila sa rehiyon, kunwari para magpanatili ng kapayapaan. Pero pinanood lang nila ang lahat ng nangyari. At gusto mo bang malaman kung bakit? Si Putin ay abala ang lahat ng kanyang pwersa sa Ukraine at hindi siya maaaring magbukas ng panibagong labanan. Doon na, noong Hunyo ng 2024, basta na lang nag-empake ang mga sundalong Ruso at umalis. Ito ang simbolong pagtatapos ng impluwensya ng Russia sa rehiyon. Nakuha ng Azerbaijan hindi lang ang kanilang teritoryo, kundi pati na rin ang kanilang kalayaan. Sa gitna ng nakakaubos na tensyon, may nangyari na nagpabago sa lahat. Nooy bisperas ng Pasko ng 2024, isang eroplano ng Azerbaijan Airlines, isang Embraer 190 na gawa sa Brazil, ang lumipad mula Baku papuntang Grozny sa Russian Chechnya. Sakay nito ang 67 tao, mga empleyado ng gobyerno, negosyante at mga pamilyang umuuwi para sa Pasko. Pero sa umagang iyon, may kakaiba. Inatake ng Ukranya ang mga target na militar ng Rusya gamit ang mga drone at lubos na nagpanik ang mga sistema ng depensa ng Rusya. May utos ang mga operator na pabagsakin ang kahit anong bagay na pinaghihinalaan nila. Nang lumapit ang eroplano ng Azerbaijan sa himpapawid ng Rusya, nagsimulang pumalya ang mga sistema ng Global Positioning System. Hindi iyon aksidente. Ang Rusya ay nakikialam sa mga signal para malito ang mga drone ng Ukranya. Ang piloto, nawawala na sa direksyon, sinubukang maghanap ng lugar na mapaglapagan nang mangyari ang hindi inaasahan. Isang missile ng Rusya ang tumama sa eroplanong sibilyan. 38 tao ang namatay. Walang iniwang pagdududa ang investigasyon. Ang katawan ng eroplano ay punong-puno ng mga piraso ng metal. Ang hindi mapagkakamalang lagda ng isang surface-to-air missile. At alam mo ba kung ano ang naging sagot ni Putin noong panahong iyon?
Walang pagkakaiba sa inaasahan. Humingi siya ng paumanhin sa trahedyang insidente, pero umiwas siyang akuin ang direktang responsibilidad. Mas malala, sinubukan niyang kontrolin ang investigasyon gamit ang mga organisasyong kontrolado ng Rusya. Ang presidente ng Azerbaijan, si Ilham Aliyev, ay nagalit ng husto. Sa unang pagkakataon, sinabi niyang hindi kay Putin sa publiko at humiling ng isang independenteng internasyonal na investigasyon at inakusahan ang mga Ruso na sinusubukang pagtakpan ang kaso. Doon masasabi natin na tuluyan nang nasira ang tiwala sa pagitan ng dalawang lider. At ang huling patak ay paparating pa lang. Noong Hunyo ng 2025, dalawang magkapatid na Azerbaijani ang namatay sa isang himpilan ng pulisya sa lungsod ng Yekaterinburg sa Rusya. Ayon sa pulisya ng Rusya, isang tao ang nasawi sa atake sa puso. Pero hindi naniwala ang mga autoridad ng Azerbaijan sa bersyong iyon. Nagpasya silang magbukas ng investigasyon para sa torture at pagpatay. At hindi doon natapos ang mga pangyayari. Nagpasya ang Azerbaijan na tumugon ng matindi at direkta. Noong ika-30 ng Hunyo, sinalakay ng mga pulis na may takip ang mukha ang opisina ng Sputnik, ang ahensya ng balita ng gobyerno ng Rusya, sa Baku. Inaresto nila ang punong patnugot at ang direktor. Sa mga kalye, 8 Ruso ang inaresto at pinilit magmartsa nang nakayuko ang ulo. Habang sila'y kinukunan ng video, kumalat ang mga larawan sa buong mundo. Isa itong sinadyang paghamak, ipinalabas ng live para ipakita na hindi na natatakot ang Azerbaijan sa Russia. Mas lalo pang lumayo ang media ng Azerbaijan, inihalintulad ang Russia sa Alemanya noong dekada 30. Isa itong direktang pagtukoy sa nasismo ginawa para lubos na galitin si Putin. At gaya ng inaasahan, mabilis dumating ang tugon ng Russia. Sinimulan nilang usigin ang 2 milyong Azerbaijani na nakatira sa Russia. Inaresto nila ang mga lider ng komunidad, binawi ang mga pagkamamamayan at nagpakalat ng takot. Ito ay isang lumang taktika. Kung di mo matatamaan ang bansa, tamaan mo ang mamamayan nito. Sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansa, nagpasya ang Ukranya na makisali sa laro. Personal na tumawag si Zelensky kay Aliyev, nag-alok ng buong suporta laban sa tinawag niyang pambubuli ng Rusya. Para sa Ukranya, isa itong gintong pagkakataon para pahinain ang Rusya sa pamamagitan ng pagbubukas ng panibagong front ng tensyon. At ang suportang ito ng Ukranya ay hindi lang sa salita. Ibinunyag ng mga intelligence source na nagbahagi ang Ukranya ng mga impormasyong militar sa Azerbaijan, kabilang ang mga kahinaan ng mga sistemang depensa ng Rusya. Malinaw ang mensahe. Kung gusto ni Putin na lumaban sa maraming harapan, tutulungan namin sila. Naging talagang delikado ang sitwasyon nang magsimulang magsalita ang mga komentaristang Ruso tungkol sa posibleng tugon militar laban sa Azerbaijan.
May ilan na nagmungkahi na gamitin ang mga tropang Ruso na nasa Armenia para idiin ang Azerbaijan, habang ang iba naman ay nagsalita tungkol sa total na blockade sa kalakalan. Pero heto ang problema ni Putin. Hindi na talaga niya kayang magbukas pa ng panibagong labanan. At maraming dahilan kung bakit. Unang-una, higit 1 milyong sundalong Ruso na ang nadamay sa digmaan sa Ukraine, kabilang ang mga namatay at nasugatan. Bukod pa rito, lubos na naubos ng digmaan ang mga reserbang militar ng bansa. Ang mga puwersang militar ng Rusya ay lubos na nakatutok sa harapang labanan sa Ukraine. Anumang malaking paglihis ng mga yaman ay maaaring makompromiso ang buong operasyon. Bukod pa rito, ang isang labanan laban sa Azerbaijan ay mangangahulugan ng pagharap sa Turkey, isang bansang kasapi ng NATO na may isa sa pinakamalalaking hukbo sa Europa. Malinaw nang ipinahayag ng Turkey na tutuparin nila ang kanilang mga kasunduang militar sa Azerbaijan at para kay Putin, maaari itong maging isang malaking bangungot. Ibig sabihin, sa ibang salita, may posibilidad na madamay ang NATO sa labanan. Mayroon ding usaping pang-ekonomiya. Mahalaga ang Azerbaijan para sa isang proyekto na nagpapahintulot sa Russia at Iran na iwasan ang mga parusang ipinataw ng kanluran. Kung magpasya ang Azerbaijan na harangin ang rutang ito, magiging isang matinding dagok ito sa ekonomiya ng Russia. Sa kabilang banda, may mga kahinaan din ang Azerbaijan. Ito ay dahil mahigit isang katlo ng mga produktong agrikultural ng Azerbaijan ay binibili ng Russia. Ang blockade ng kalakalan ng Russia ay maaaring magbunga ng malawakang kawalan ng trabaho at panlipunang kaguluhan. At dahil alam na natin ito, ang tanong ay, sino ang unang kikurap? Tingnan mo, si Putin, na sanay mang-intimidate ng kanyang mga kapitbahay, ay nahaharap ngayon kay Aliyev na hindi na natatakot sa kanya. Alam niya na ang Russia ngayon ay hindi na katulad ng ilang taon na ang nakalipas. Si Aliyev naman, maaaring masyadong pinapalaki ang kanyang bagong posisyon ng lakas. Ang naging malinaw ay may isang mahalagang bagay na nagbago. Mukhang nagtatapos na ang panahon kung kailan kayang magdikta ng Russia ng mga patakaran sa rehiyon ng Caucasus. Ang Azerbaijan na may suporta ng Turkey at baka pati ng kanluran ay sinusubukan kung hanggang saan sila pwedeng umabot. Ang magiging sagot ni Putin sa bagong hamon na ito ay hindi lang magtatakda ng kinabukasan ng relasyon nila sa Azerbaijan. Ipinapakita rin nito kung may sapat bang lakas ang Russia para mapanatili ang impluwensya nito sa lahat ng bansang dating bahagi ng lumang Imperyong Sobyet. At ikaw, ano ang palagay mo tungkol dito? Naniniwala ka ba na maaaring magkaalitan ang Azerbaijan at Russia?
Ilagay ang iyong opinyon sa mga komento. At kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-subscribe ka na sa channel at ibahagi ang video sa mga taong maaaring interesado sa paksang ito. Malaking tulong ito sa amin. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.